Ang kwento ay nagsisimula sa isang bigong mag-asawa na sina Lucy at Adrian na matagal nang nagsisikap magkaanak. Nawawalan na ng pag-asa si Lucy matapos ang maraming beses ng kabigwang mabuntis. Iminungkahi ni Adrian na kumonsulta sila sa isang espesyalista, ngunit nag-aatubili si Lucy dahil nais niyang magkaanak sa natural na paraan. Dahil sa patuloy na pangungumbinsi ni Adrian, pumayag din si Lucy na subukan ito. Pumunta sila sa dating guro ni Adrian at isa sa mga pinakamahusay na doktor sa fertility, si Doctor John, na may sariling klinika na tinatawag na Kindle Women's Center. Pagdating sa klinika, sinalubong sila ng may ngiti ni Don, ang head nurse ni John. Matapos punan ang mga kinakailangang papel, sumailalim si Lucy sa paunang pagsusuri. Pagkatapos ng eksaminasyon, dumating si Doctor John at kinamusta ang mag-asawa. Ikinwento ni Lucy na dalawang taon na silang sumusubok magkaanak, at ginagawa na niya ang lahat, masustansya na pagkain, ehersisyo, at pag-iwas sa alak. Ipinangako ni John na tutulungan silang magkaanak gamit ang pinakamabisang paraan. Habang inoobserbahan ang kondisyon ni Lucy, nagkwento si John kung gaano katalino at mabuting estudyante si Adrian noong estudyante pa niya ito. Nahihiya pero nagpapasalamat si Adrian sa papuri. Matapos ang pagsusuri, sinabi ni John na maayos ang mga panloob na bahagi ng katawan ni Lucy at maaari siyang magbuntis sa pamamagitan ng kanyang pamamaraan. Ipinakita rin niya ang mga larawan ng masasayang ina na nagkaanak sa kanyang gamutan. Ipinakilala ni John ang sarili niyang imbensyon na tinatawag na Kenny Naka Method. Nais niya itong gamitin kay Lucy at umaasa siyang si Lucy ang tutulong sa pagpapakilala ng teknik sa publiko gamit ang husay niya sa marketing. Kinabukasan, sa opisina ni Lucy, ibinalita ni Greg, ang kanyang katrabaho, na pinag-iisipan ng kanilang boss si Lucy para pangunahan ang isang mahalagang proyekto. Labis ang tuwa ni Lucy at nagpasalamat kay Greg sa rekomendasyon. Samantala, naghanda si Adrian para sa process. Tinawagan si Lucy pabalik sa klinika para gamitin ang espesyal na teknik ni John. Ilang araw lang ang lumipas, nakaramdam na si Lucy ng mga sintomas ng pagbubuntis. Sa wakas, positibo ang resulta. Masayang-masaya ang mag-asawa at agad na nagsimula sa pagpili ng pangalan ng kanilang magiging anak. Ipinilit ni Lucy ang pangalang Wendy kung babae, habang gusto ni Adrian na ay pangalan sa lalaki ng Adrian Junior Kinabukasan, ibinahagi ni Lucy kay Greg ang kanyang pagbubuntis. Nalaman din ito ng iba pa niyang katrabaho na sina Brian at Mahal, at binati siya ng mga ito. Makalipas ang ilang linggo, bumalik si Lucy sa klinika para sa ultrasound at nalaman nilang triplets ang nasa kanyang sinapupunan, kambal na lalaki at isang babae. Iminungkahi ni Doctor John ang selective reduction upang masiguro ang ligtas na pagbubuntis. Ayon sa kanya, dapat tanggalin ang isa sa mga sanggol, at mas mainam daw na panatilihin ang kambal na lalaki dahil mas malakas ang mga ito kaysa sa babae. Kinagabihan, nag-dinner ang mag-asawa para mapag-isipan ang desisyon. Sumang-ayon si Adrian sa suhestyon ng doktor dahil bihira lang silang magkahansa ulit na mabuntis. Ngunit nais talaga ni Lucy na magkaroon ng anak na babae. Sa tingin niya, mahirap ang mag-alaga ng kambal at maaapektuhan din ang kanyang karera.
Nang ipahayag ni Adrian ang kanyang pag-aalinlangan, ipinaliwanag ni Lucy na matagal na niyang pinapangarap ang magkaroon ng anak na babae. Kalaunan, pumayag si Adrian sa kagustuhan ni Lucy at pinili nilang panatilihin ang batang babae. Sinabi rin ni Adrian kay Lucy na gusto ni Doctor John na siya ang mag-market ng bagong teknik. Pumayag si Lucy na sumulat ng kwento o talumpati upang ipakilala ito sa publiko. Dahil sa patuloy na pag-aalala ni Lucy tungkol sa proseso ng reduction, iminungkahi ni Adrian na sumali siya sa isang mommy group upang makahanap ng mga kaibigang buntis rin na makakasama niya sa paglalakbay na ito. Kasunod ng payo ng doktor, sumali si Lucy sa isang grupo ng mga buntis na ina. Namangha ang mga ito nang malaman nilang si Lucy ay nabuntis sa tulong ng kilalang doktor na si Doctor John. Bago isagawa ang selective reduction, napansin ni Lucy ang isang magazine na may cover ng isang espiritual na African-American midwife na nagngangalang Grace Singleton. Ngunit bigla siyang tinawag ni John para isagawa ang procedure. Habang isinasagawa ang operasyon, nawalan ng malay si Lucy. Habang wala sa ulirat, narinig niyang nag-uusap sina Adrian at John tungkol sa kanya na para bang nasa isang fairy tale ending. Napanaginipan niya ang isang bangungot kung saan ang kanyang anak na babae ay unti-unting nawawala habang nababalot sa dugo. Gulat at takot siyang nagising at nadatnan sina Adrian at John na papasok sa kwarto. Nang tanungin ni Lucy kung ano ang nangyari sa mga na-reduce na kambal, ipinaliwanag ni John na ang mga fetus ay dumikit sa inunan at kusang nailabas kasama ng afterbirth, nang hindi naaapektuhan ang sanggol na natira. Habang pauwi, sinabi ni Lucy kay Adrian na narinig niya ang usapan nila ni John habang nasa procedure siya. Ngunit binabalewala ito ni Adrian at sinabing baka nanaginip lang siya. Di nagtagal, nagsimulang lumaki ang tiyan ni Lucy pero nakaranas siya ng labis na pagdurugo. Agad siyang isinugod ni Adrian kay John, na nagsabing wala namang dapat ipag-alala, na ang pagdurugo ay normal lamang. Ipinagbawal pa ni John kina Lucy at Adrian ang pag-search online ng impormasyon upang hindi sila malito. Nagduda si Lucy. Habang palabas sa opisina, napansin niya ang isang lihim na kwarto na may label na The Lab. Pag-uwi, patuloy niyang tinititigan ang magazine na may larawan ni Grace. Habang abala sa trabaho, gumawa si Lucy ng isang kamanghamanghang presentation na umani ng papuri. Dahil dito, siya ang napili upang pamunuan ang Wife Project account. Tuwa't galak ang nadama niya, pakiramdam niya ay nasa ayos na ang kanyang buhay at natatamo na niya ang mga pangarap ng isang babae. Sa mommy group, naging malapit siya kay Marcy, isang kapwa buntis na dumaan sa ganong method. Ikinwento ni Marcy na may komplikasyon ang kanyang pagbubuntis at kailangan niyang mag-bed rest. Sa isang conference, iginawad ni Adrian ang isang parangal kay John bilang pagkilala sa malaking ambag nito sa larangan ng medisina. Matapos ang talumpati ni Adrian, nagbigay ng mensahe si John na nagsabing malaking kasiyahan sa kanya ang maibigay ang ligaya ng pagkakaroon ng anak sa mga babaeng halos mawalan na ng pag-asa.
Kinagabihan, habang nanonood si Lucy ng video ni Grace, may narinig siyang kakaiba. Bumangon siya at nagtungo sa opisina ni Adrian. Doon, natuklasan niya ang isang safe. Kinabukasan, muling nakita ni Lucy si Marcy na masaya at umaasang magiging maayos na ang kanyang pagbubuntis. Ngunit si Lucy ay mas lalong nag-aalala tungkol sa kanyang anak. Ibinahagi niya kay Marcy ang kanyang mga bangungot at hinala na may ginawa si John sa kanyang anak na babae at alam ito ni Adrian. Pinayapa siya ni Marcy at sinabing hindi madaling maging ina, kailangan niyang maging matatag. Kinagabihan, napanood muli ni Lucy ang video ni Grace. Ipinahayag ni Grace na sa panahon ngayon, kinukuha ng mga doktor ang kapangyarihan ng katawan ng babae. Ngunit para kay Grace, ang katawan ng babae ay may likas na lakas at layunin para sa sangkatauhan. Ibinahagi niya na naging midwife siya upang matulungan ang mga babae na muling kumonekta sa kanilang katawan at maramdaman ang espiritual na agos sa kanilang pagkatao. Kinundena ni Grace ang modernong ginekolohiya dahil inaalisan nito ng karanasan ang mga babae ng likas na panganganak. Sa gitna ng panonood, labis ang naging koneksyon ni Lucy kay Grace, napasigaw siya ng may matinding damdamin at tuluyang nakaramdam ng kalayaan at kapangyarihan. Kinabukasan sa opisina, biglang dumating si Don at hinihinging ibalik ni Lucy ang magazine na kinuha niya sa opisina ni John. Nagtaka si Lucy at lalong nakaramdam ng kaba, tila may mali talaga. Dumiretso siya kay John upang kumpirmahin ang kalagayan ng kanyang anak, at sinigurado naman nitong nasa mabuting kalagayan ang sanggol. Ibinalik ni Lucy ang magazine at humingi ng paumanhin sa matagal na paghawak nito. Nagsorry rin si John para sa inasal ni Don, at ipinaliwanag na itinuturing siya nitong espesyal at labis na ipinagmamalaki ang tagumpay niya bilang doktor. Muling tumingin si Lucy sa pintuan ng laboratorio at naramdaman niyang may kakaibang nangyayari sa likod nito. Sa trabaho, ibinalita ni Greg na nawawala na ang momentum ni Lucy sa wife account at ibinibigay na ito kay Brian. Labis na nasaktan si Lucy kaya agad siyang nagtungo kay Adrian at ibinahagi ang nangyari. Nang sabihin niya rito na ipinaghanda niya ito ng pagkain, nagtataka si Adrian dahil ito na ang pangalawang beses na pinakain siya ni Lucy sa araw na iyon. Lito at nag-aalala, nagtungo silang muli kay Doctor John na nagsabing si Lucy ay dumaranas ng prepartum depression at binigyan siya ng gamot. Iminungkahi naman ni Don kay Lucy na i-enjoy ang kanyang pagbubuntis upang gumaan ang kanyang pakiramdam. Pinuntahan ni Lucy si Grace at labis siyang natuwa na makita ito ng personal. Pinakalma siya ni Grace gamit ang mga makapangyarihang salita. Doon, nagbukas si Lucy at inilahad ang kanyang pangarap na sana'y mapunan ng kanyang anak na babae ang puwang na iniwan ng pagkawala ng kanyang ina. Kinagabihan, napanaginipan ni Lucy sina Adrian at John na tila may mas malalim na ugnayan. Dahil dito, nagising siya at agad na binuksan ang safe ni Adrian. Doon niya natuklasang may file tungkol sa kanya, may mga litrato at ebidensyang siya ay sinusubaybayan. Takot na takot, ipinakita niya ito kay Marcy at sinabi na bahagi siya ng isang pag-aaral na hindi niya kailanman pinayagan.
Nalito si Marcy at nagpasya na ipakita ito sa asawa niyang abogado upang malaman ang karapatan ni Lucy. Habang hinihintay ang sagot, pinayuhan siya ni Marcy na kumilos na parang normal. Habang naliligo, napanaginipan ni Lucy na siya ay nalulunod sa isang bathtub na puno ng dugong tubig. Tinulungan siya ni Adrian at pinainom ng gamot mula kay John. Nagkunwaring ininom ito ni Lucy ngunit agad niya itong isinuka pagkatalikod ni Adrian. Kinaumagahan, sinabi niya kay Adrian na magbibitiw na siya sa trabaho at iiwanan na ang serbisyo ni Doctor John dahil hindi siya komportable rito. Nagalit si Adrian at natakot na madismaya si John, ngunit hindi ito pinansin ni Lucy. Inignore niya ang hiling ni Adrian at nagdaos ng baby shower kung saan inimbitahan niya si Marcy. Sa baby shower, niregaluhan siya ni Marcy ng unang edisyon ng Peter Pan, parehong libro na binabasa sa kanya ng kanyang ina noon. Ngunit bigla niyang natanaw na tila lumalawak na mantsa ng dugo sa takip ng aklat at napansin niyang alam ni Marcy ang kanyang tunay na pangalan kahit kailanman ay hindi niya ito sinabi. Nang tanungin niya si Marcy, ngumiti lang ito at sinabing baka mommy brain lang iyon. Umalis si Lucy, ngunit sinundan siya ni Marcy at inamin na si Adrian mismo ang nagpakilala sa kanya kay Doctor John. Labis ang pagkadismaya ni Lucy nang malaman niyang ibinalik ni Marcy ang file kay Adrian, ang tanging ebidensya niya. Sinabi pa ni Marcy na itinatanggi ni Adrian na may safe sa opisina nito, kaya lalo siyang nabalisa at nagsimulang makaranas ng contractions. Agad siyang dinala ni Adrian kay Grace para manganak. Sa panganganak, sinabi ni Grace na isang batang lalaki ang ipinanganak ni Lucy. Dahil sa labis na pagdurugo, ininsist ni Grace na pumunta sila sa ospital para mailabas ang ikalawang sanggol. Dinala ni Adrian si Lucy kay Doctor John, na siyang nagpaanak sa ikalawang sanggol. Pagkatapos ng panganganak, kinuha ni John ang inalis na placenta at ang nireduksyong batang babae at inilagay ito sa isang plastic bag. Nanginig si Lucy sa nakita at hindi makapaniwala sa nangyari. Pinilit siya ni Adrian na ituon na lamang ang pansin sa bonding nila ng kambal. Nang makauwi, nagtungo si Lucy kay Grace upang ilabas ang kanyang emosyon ngunit nadismaya siya nang matuklas ang hindi totoo ang imahe ni Grace bilang isang magical midwife goddess. Habang emosyonal si Lucy, sinabi sa kanya ni Grace na responsibilidad niyang lutasin ang sarili niyang problema. Bumalik siya sa klinika ni John upang kumprontahin ito tungkol sa maling sanggol na nireduce. Dinala siya ni Don sa isang silid at sinabing dapat siyang maging mapagpasalamat na may dalawa siyang malusog na sanggol at isang kahanga-hangang asawa. Inamin din nito na sasama na si Adrian sa klinika ni John at magiging katuwang nito sa gynecological practice. Dahil dito, palihim na pumasok si Lucy sa laboratorio ni John at natagpuan doon ang isang bag na naglalaman ng kanyang placenta at ang sanggol na babae. Histerikal na napaiyak si Lucy. Biglang dumating si John at isiniwalat ang nakakakilabot na katotohanan. Ginagamit niya ang sarili niyang likido upang buhayan ang lahat ng kanyang pasyente, kabilang si Lucy. Naniniwala siyang sa dami ng karahasan sa mundo, ang kanyang mga gene ang nararapat ipamana. Ipinakita niya kay Lucy ang refrigerator na puno ng vials ng kanyang palahi, plano niyang palaganapan ang kanyang lahi sa pamamagitan ng mga lalaking anak. Dahil takot na baka isiwalat ni Lucy ang kanyang sikreto, sinubukan siyang iligpit ni John.
Ngunit naunahan siya ni Lucy, sinipa niya ito, binasag ang salamin sa ulo nito, at itinali sa isang upuan. Nang makialam si Don, pinatahimik siya ni Lucy gamit ang instrumentong medikal at tinurukan din. Sinimulan niyang saktan si John habang nakatali ito at winasak ang refrigerator. Umalis siya sa silid, dala ang labi ng sanggol na babae. Puno ng dugo, dumaan siya sa waiting area ng mga pasyente na labis na nabigla sa kanyang itsura. Pagkauwi sa bahay, inisip niyang pinalalaya niya ang kambal upang lumutang palabas ng bintana. Dumating si Adrian at gulat na gulat nang makita ang dagwang mukha ni Lucy. Nang tanungin siya ni Lucy kung alam niyang kambal ang kanilang anak, sinubukan nitong ipaliwanag na inakala niyang makabubuti ang kasunduan kay John para sa kanila pareho. Lalong nagalit si Lucy at iniabot sa kanya ang kambal, galit na galit habang pinapalayas siya.